Hello po, ayan, ito ang aming ulam ngayon. Ang tawag po nito sa amin ay halaan. Ewan ko ba dito sa Bulacan, sa Cavite po. Halaan. Sa inyo ba anong tawag dyan? Ang kapartner niyan ay ito, ipiprito ko. Liliit. Mas malaki pa dito ang pamain ng Buhay Isla Vlog. Oh, ito, pamain nila Rain. Ayan. Nila Kapitan, ni Banwa, oh, nila Buboy. Ayan. At saka, sino nga yun? Si Chino. Ayan. Ito ang kanilang pamain sa talakitok. Dito, 120. Ang liliit. Sa kanila, parang 30 pesos lang daw yata ba to? O 60 pesos ang isang kilo. Ito, kalahating kilo lang, 120. Oh, ayan na. Sige po, eh, ire-ready ko na para mamaya. Ito, babrasin ko pa isa-isa para malinis. Thank you for watching. Bye-bye po.